So guys, ito na yung araw na magpapaalam kami at magbabakasyon kami sa Masbate. Magpapaalam kami sa teacher ni Alter guys na hindi kami papasok isang linggo kasi nga uuwi kami ng Masbate at magbabakasyon. O, di ba sa sobrang excited ng mag-ama at yan, nagupitan na silang dalawa guys. Kasi katatapos ng magpagupit ni Papa, kaya sabi ko gupitan mo rin yung anak mo kasi ay para gumapo-gwapo rin, di ba? Kasi mahaba na yung buhok ni Alter. Kaya ayan, at nagpaalam na rin kami guys sa teacher ni Alter. Pumayag naman siya kasi no choice naman, di ba? Papayag naman siya at sobrang excited na talaga ni Alter kasi doon siya sa Masbate magbe-birthday. At isasabay na lang yung mga birthday nila dahil magbe-birthday din yung lola niya. Kaya ayan, excited din siyang pumunta at magbakasyon. O diba, naglaba agad ako para <laughs> ready na tayo. Nakapaglaba agad ako ng Friday kasi walang pasok sila Art ila Alter, kaya ako nakapaglaba at nakaready na yung ating dadalhin pauwi ng Masbate. Ayan na, nakaready na kami guys. Iwan ko lang sa asawa ko, hindi na naman daw siya tutuloy ng pagbakasyon, no? Kaya hayaan na natin yan. Ang importante is kaming dalawa ni Alter is ready na talaga umuwi sa Masbate, no? Ayan na yung aming dadalhin ni Alter sa akin at saka kay Alter. O, di ba? Ready ready na kami papuntang Masbate.
So ayan na nga guys, no, magandang gabi sa ating lahat at bukas pa yung aming tindahan, mga katindera at mga kamahusay. Charot. <laughs> At sa pag-uusapan natin ngayon yung ating tindahan at ang ating pagbabakasyon. Bakit kaya? Bakit kaya paiba-iba yung desisyon ng aking Diyosawa? Bakit siya sasama o bakit ba hindi? Parang ganun. Parang ganun yung desisyon niya. Parang, parang sumama, parang hindi. Kasi guys, ganito kasi yan. Kasi daw walang pera. Ganon. Ganon yung desisyon niya. Parang magbabakasyon o parang hindi. Magbabantay na lang daw ng tindahan o magbabakasyon. Kasi nang isang araw is tuloy na. Tuloy na, sumama siya. Tapos ngayon na naman ulit, it ayaw naman niya. Ay nako, malipong na ang aking ulo. Kaya nainis ako at sabi ko, uh, kung sino na yung ready at sino yung gusto sumama ay sumama. Bahala kayo sa buhay niyo kung ayaw mong bakasyon, basta ako is tuloy-tuloy na. Kasi ngayon lang ako makapagbakasyon dahil sa tagal ba namang hindi ako nakauwi sa amin, di ba? Kaya, ewan ko sa kanila kung sasama sila o hindi, no? Kaya, hayaan na lang natin kung sasama ba o hindi ba, basta ako ay nangutang lang <laughs> ng pamasahe para makauwi sa amin. Kaya, ayan.
Pipiliin daw niyang magtinda na lang daw. Pipiliin niyang magtinda kaysa magbakasyon at magpahinga lang ng kahit isang linggo lang. Sinabihan ko ngayon siya, nung nakumbinsi ko siya guys na ano magbakasyon, no? Nakumbinsi ko siya magbakasyon kasi sinabihan ko siya, tagal-tagal na namin hindi pa nakauwi sa Masbate. Tapos yun, parang pumayag na siya. Tapos ngayon na naman ulit, ayaw naman niya. Kasi daw walang pera, magkano daw yung pera dala ko. Sabi ko, may pamasahe tayo, pamasahe lang yung pera natin, wag na tayo maggastos-gastos. Ang importante is makauwi tayo at saka meron tayong pamasahe pa uwi, di ba? At saka ayan guys, magsasarado na kami ng aming tindahan. At saka ayun lang yung gusto kong i-share sa inyo, no.
Adi kami ako ang wifi.
Yung pipiliin natin ng asawa ko na magtinda na lang dito sa tindahan at magpaiwan na lang siya.
Mobile na ba? Ha?
Ay naku, palapit na palapit na sana, Sunday na. Tapos ngayon ay nagbago na naman yung isip niya. Kaya, kaya bakit kaya pabago-bago, no?
At dito may kuan, may handa. Tabok may kuan, may handa kuan, may tawag ito.
<laughs> Kasi nga, dahil sa pera, <laughs> wala tayong pera, wala tayong pamasahe na malaki.
Handa bahaw.
Gusto niya kasi guys, malaki pera pag umuwi daw.
Oo, bagulan nga ni tabok.
Kasi sabi niya is, baka daw tayo maging tanga.
Di ba may dati kuan, handa hini.
So, ayun na nga guys, no, parang nalulungkot ako at ewan, hindi ko, hindi ko, <laughs> hindi ko ano <laughs> yung pakiramdam ko kung magiging masaya ba or magiging malungkot yung ating bakasyon, no?
Bayot. Ang bayot nga nga. Kuan, hinang tawag taga-paranas. Taga
Kasi parang, parang gusto, parang ayaw ng asawa ko magbakasyon dahil nga walang pera. Gusto niya yung magbakasyon kami, malaki yung pera dala namin. So sabihin ko, bakit natin pipilitin magdala ng pera na malaki? Wala naman tayong kapera-pera. O, di ba? <laughs> Ang laki tuloy ang aking mga mata at magko-close na kami dahil is magna-nine na. nine kasi lagi yung aming pagko-close ng tindahan. At saka yung sa umaga naman, alas sais talaga nag-a-alarm ako. Tapos yung asawa ko, alarm niya is five thirty. Hindi ako bu- bumabangon yan sa umaga, guys. Uy, bakit napunta <laughs> doon? Hindi ako bumabangon sa umaga, guys, ng five thirty dahil sa kanya naman yung alarm na yun. Yung alarm ko is alas sais talaga sa umaga nagbubukas kami. Tapos paggabi is nine talaga nagbubukas, nagko-close ng aming tindahan. So, So, ayan na nga pa, bago-bago yung isip natin at ang isip ng aking asawa, no, kung sasama ba siya o hindi. Kaya, abangan nyo na lang sa Sunday kasi Sunday yung alis namin. Kasi isang biyahe lang kasi doon sa Calbayog, guys, yung umaalis na sasakyan. Sunday, dumadating yung pambot at saka yung yung pambot naman umaalis is sa Monday. Kaya Sunday pa lang nandun na kami kasi maaga daw sila aalis. Kaya ayun, ay maaga kami aalis sa Sunday. So hanggang dito na lang yung aking video. Bye! <laughs> Bye! Og laki! <laughs> O, diba? Bukas ulit.